Um, good evening. Ako po si Rose Ann Deonida. At itong tula ko ngayon, bali, gagawin ko na muna siyang panimula ko sa gabing ito. Ito yung sa mga taong, para to sa mga taong nakalimot, literal, siguro literal. Pero, tulad nga ng sabi ko, maikli lang to. Pwedeng kasing ikli ng pagsasama ninyong dalawa o kasing ikli lang ng bangs ni Dora. Ito po ay pinamagatang Alaala Nating Wala Ako. Gising ka na pala sa mahabang pagkakatulog. Gising ka na pala mula sa matinding pagkakauntog. Naging mahirap ang unang dalawang buwan dahil naaalala mo na sila, siya, at yung iba pa. Pero, hindi ako. Sa loob ng dalawang buwan ay natuto ako. Natuto akong magtago, magsinungaling. Natuto akong magtampo. Sa mga kasunod pang buwan ay unti-unting naalala mo mula sa unang pagkikita at hanggang sa huling pagluha, mula sa unang araw ng lambingan hanggang sa huling araw ng sigawan, mula sa unang beses ng pananabik hanggang sa huling beses ng paghalik. Ang mga haplos, halik, yakap. Ang sabay nating pagtanaw sa mga ulap. Ang lahat ng mga alaala, paalala, at pagkakataon. Ang dating naibaon na ngayon ay muling ibabangon. Salamat! Salamat dahil tinulungan ka nila. Binuhay muli ang ating mga alaala, sinta. Muli mong natandaan ang mga pagsasama. Ang mga pagsasamang pinagsaluhan nating dalawa. Ngunit, ngunit, ang kasiyahan ay agad naglaho nang mapagtantong ang memoryang bumalik sa'yo, ang memoryang dapat sana'y ikaw at ako ay binago at siya ang naging kapiling mo. Sinta, nanakawan tayo. Gusto kong isigaw sa'yo na peke ang lahat ng to. Ngunit ano bang karapatan ng isang tulad ko? Ano nga bang karapatan ko? Ako, na isang anino na lang ng nakaraan mo. Ayos na rin siguro to, na bumalik na sa'yo ang mga tanging alay ko, yung pakiramdam, yung pagmamahal, yung mga alaalang wala ako. Tipid akong ngingiti at sisimulang maglakad palayo. Pipilitin kong makontento kahit naaalala mo na sila. Pipilitin kong makontento, mahal, kahit naaalala mo na sila. Siya at yung iba pa. Pero hindi na ako. Maraming salamat po.